Sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Italia ay sinalakay ng Nazi Germany, at ang mga puwersang alyansa ay gumawa ng maraming pagtatangka upang palayain ang bansa. Ayon sa iba't ibang mga salaysay, iniulat ng intelligence ng alyansa ang taguan ng mga armas ng mga Nazi malapit sa San Giovanni Rotondo, ang bayan kung saan nakatayo ang monasteryo ni Padre Pio. Ngunit ang mga eroplano na ipinadala ng American Air Command ay napigilan sa pagbobomba sa bayan ng San Giovanni Rotondo ng isang lumilipad na monghe. Nang hilingin ng alyansa na paalisan ang mga tao sa bayan, ang mga taong bayan ay pumunta kay Padre Pio upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa pambobomba, at sinabi niya sa kanila na huwag umalis at ang bayan ay hindi bobombahin. Tulad ng makasaysayang salaysay, nagsimula ang mga piloto sa kanilang paglalakbay mula Puglia hanggang San Giovanni Rotondo, at pinahinto sila sa himpapawid ng isang monghe na lumilipad sa harap mismo ng kanilang mga eroplano na nakabuka ang mga kamay at nakaharap sa kanila. Ang mga alyansang piloto na mula sa maraming iba't ibang nasyonalidad at pananampalataya, ay patuloy na bumalik sa base na may balita na hindi nila natapos ang kanilang misyon dahil pinipigilan sila ng isang lumilipad na monghe sa himpapawid na nagsasabi na huwag bombahin ang lungsod. Sa katunayan, wala sa mga alyadong eroplano na ipinadala para bombahin ang lugar ng San Giovanni Rotondo ang matagumpay na nakumpleto ang kanilang mga misyon. Kadalasan mayroong mga mahiwagang aberya na nagiging sanhi ng pagbagsak ng mga bomba ng hindi nakakapinsala sa mga patlang o mga mekanikal na pagkabigo na naging sanhi ng paglilihis ng mga eroplano. Ang testimonya ni Nathan F. Twining, United States Air Force Commanding General. Nakaistasyon sa base si General Twining at nang marinig ang mga kakaibang ulat na ito ng isang lumilipad na monghe, nagpasya siyang pamunuan mismo ang bombing squad upang makita kung ano ang nangyayari. Hindi siya makapaniwala na may isang monghe na lumilipad sa himpapawid at ang mga kwento ng mga piloto tungkol sa kanilang mga bomb bay na pinto ay hindi mabuksan, o ang kanilang mga bomba na bumabagsak sa lupa at hindi sumasabog ay totoo, lalo pa ang mga ulat na ang mga eroplano ay pinaikot sa himpapawid ng lumilipad na monghe. Si General Twining ay nagkataong nasa Bari sa panahong patuloy niyang naririnig ang mga hindi kapani-paniwalang kwentong ito. Hindi siya naniwala sa mga piloto at naisip niya na may nakikita silang iba. Nagpasya siyang maglunsad ng isa pang pagsalakay sa pambobomba, kaya sumakay siya sa isa sa mga piloto at lahat sila ay lumipad patungo sa San Giovanni Rotondo upang matamaan ang kanilang target. Iniulat niya na habang papalapit sila sa monasteryo sa San Giovanni Rotondo, isang monghe ang lumitaw sa mga ulap sa harap mismo ng kanyang eroplano at siya ay lumilipad sa parehong bilis ng mga eroplano.
Iniulat niya na ang monghe ay iniunat ang kanyang mga kamay at kaagad lahat ng mga pintuan ng bomb bay ay nabuksan. Ang mga bomba ay nahulog ng hindi nakakapinsala sa mga bukas na patlang sa ibaba at ang kanilang mga eroplano ay umikot ng mag-isa. Ipinapahinto niya ang misyon at bumalik sa Bari at kung saan nagsulat siya ng sarili niyang salaysay tungkol sa mga pangyayari. Pagkatapos ng digmaan pumunta si General Twining sa San Giovanni Rotondo, at habang umaakyat siya sa hagdanan patungo sa monasteryo, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa harap mismo ni Padre Pio, na nakakatawang biniro, "Ikaw ang taong gustong sirain ang lahat." Naging matalik niyang kaibigan si Padre Pio. Bagamat mukhang kathang isip lang ang mga salaysay, ang totoo ay naligtas ang San Giovanni Rotondo noong World War Two, at maraming piloto ang nag-uulat na nakakita sila ng lumilipad na monghe sa kalangitan sa lugar kung saan inutusan silang bombahin ito.
An icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.